Taas ng buhok ng cellphone. Ay! Parang kilala ko yata yun.
Kulit ka na eh.
Ito na.
Kumusta kayo mga kagunting? Welcome back po dito sa ating YouTube channel, Rex eighty-seven. At sa ating F B. Meron po tayong F B, meron din po tayong Reels. Gumawa po ako. Ipapakita ko sa inyo mga kagunting yung aking mga gamit. Ito po ay mga modified clipper. Galing po ito sa mga sirang clipper. Inayos ko na lang. Pero ito mga kagunting ay mga triple speed na po ito mga ito. Mga pang heavy duty na po ito. Simula trimmer hanggang clipper. Yan. Ito po yung aking ginawa na holster. Yan. Kaya kung sino man ay gustong magpagawa dyan, hayaan po ninyo. Gagawa po tayo. At gagawa rin po ako ng tutorial para sa paggagawa ng mga ganito na magagamit para sa ating paggugupit. Maraming salamat po at ingat po tayong palagi.
Yo, what's up mga kagunting? Kamusta kayo? Welcome back po dito sa ating channel. Siya nga pala, gugupit nga pala tayo mga kagunting. Ipapakita ko sa inyo yung aking D I Y modified clipper na Uvator. Ito po, transformer Uvator made in a bamboo. <laughs> Triple speed po ito. Pakinggan po ninyo kung magbabago talaga yung kanyang speed. Ito po yung number one. Ito po yung number two. At ito po yung number three. May push button po dito. Yan. Okay, tara mga kagunting, itry po natin. At yung tutorial po nito kung paano gawin, tuturo ko po sa inyo. Tara! Sagad na po natin yung kanyang speed. Yan. Yan. Nakita po niyo yung kanyang linis. Sa isang side naman po tayo ulit. Ito pong ginugupitan natin na to ay galing pa po sa trabaho, maalikabok. Yan. Sa kabila na naman po tayo.
Okay, sa kabila naman ulit. Okay. Yan yung performance mga kagunting ng ating D I Y na clipper. Okay mga kagunting, maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli po, Rex eighty-seven. Pa-like, paki-share, at paki-subscribe. Sunod po kayo dun sa ating Reels, Facebook, Facebook channel. Magtuturo po ako dun. Maraming salamat po at ingat pong palagi.